Hello guys! Welcome back sa ating channel. So for this video, gagawa tayo ng homemade lumpiang wrapper. So dahil medyo nagmahal na ito sa palengke, so napag-isipan natin na gumawa ng homemade lumpiang wrapper. Ito ay napakadaling gawin at napakamura ng mga sangkap. Ito po yung mga sangkap na gagamitin natin. So gumamit tayo dito ng kalahating kilong third class na harina, one teaspoon of salt, two tablespoons of oil, at uh, dalawat kalahating cup na tubig. So ito po yung mga ingredients natin at paghaluin lang natin ito lahat. So ngayon uunahin natin ihalo ang ating uh, isang kutsaritang asin sa ating harina. So i-mix lang natin itong maigi hanggang sa mag-combine ang ingredients. At sunod, ibuhos na natin paunti-unti ang ating tubig sa ating harina. At dahan-dahan lang itong haluin para ma-mix natin itong mabuti. So ibubuhos na natin lahat ng natira na tubig sa ating mixture.
Tek, hinaan mo yan.
So gagamit tayo dito ng wire rest para mahalo natin itong maigi o matanggal yung pamumuo ng ating harina. So ayan, haluin lang natin itong maigi hanggang sa uh, mamix lahat ng mga ingredients. So pag ganito na itsura ng ating mixture, so i-rest muna natin ito for uh, thirty minutes. So after thirty minutes, hahaluin natin ulit yung ating mixture para lang po lalong uh, maging firm ang ating mixture para sa ating wrapper. So gumamit tayo dito ng hand mixer. Kung wala kayong hand mixer, uh, pwede nyo rin gamitin ulit yung ating wire whisk na ginamit nung una kanina. So after five minutes sa paghahalo, so ready na yung mixture para sa ating wrapper at ready na siyang ilagay sa ating kawali paunti-unti lamang. So ipapahid lang natin ito sa ating kawali. At mas maganda kung non-stick po na kawali ang ating gagamitin para mas madali natin itong matanggal sa ating kawali. So katulad po niyan, so ang ginamit natin ditong uh, kawali, ito ay non-stick. So ayan po ang kanyang itsura. So napakaganda at uh, katulad po yung ating texture na nagawa ngayon, katulad siya sa nabibili natin sa palengke.
So ayan, uulitin lang po natin ang ating uh, prosesong ginawa kanina hanggang sa matapos o maubos yung ating ginawang mixture. So nakakagawa siya sa kalahating kilo ay nakakagawa siya ng one hundred to eighty pieces, depende po sa paglalagay ng ating mixture. So ayan, napakaganda ng ating nagawang lumpiang wrapper. So ayan po ang itsura ng ating wrapper, lumpiang wrapper. Napakadaling gawin at napakamura pa ng mga ingredients na ginamit natin. So hindi nyo na kailangan bumili sa palengke dahil ito ay nagmahal na. So kayang-kaya nyo itong gawin sa inyong bahay. So sana po ay nag-enjoy kayo sa video natin ngayon at sana ay nakatulong sa inyo. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe sa ating channel. At i-click nyo na rin po ang ating notification bell para ma-notify po tayo sa mga susunod nating video. Maraming salamat! Happy cooking!